Magbaklay-baklay tayo tuwing umaga. Tuwing umaga. Tuwing umaga. Magbaklay-baklay tayo tuwing umaga. Aron ingnon nga healthy ta. <laughs> Naa na pod ko'y kanta. <laughs> Uy, Ginoo ko, kapuya mag feeling jud nako nag atong last May, guys, is akong timbang kay 84. Tapos last August nag 72 ko. Tapos August to whole month of September, kay August 28 naman sad ko ni, ay September 28 naman sad ko ni uli. Kuan <laughs> karaang sani bakasyon ko. Kung kuya kay musuko ug di ko mukaon. <laughs> So kunyari napugos ko nga di mo nga mukaon na lang. <laughs> Char. Murag naanga ko balik. Feeling nako ni balik ko og kuan mga wala pa siguro ko naabot og 80. Hala na slide ko. Kusog kay ulan gahabi eh. Feeling nako jud ning kuan ko 72, murag 74, 76 ana. Murag ning gain ko ako 5 kilos. Mao nang kailangan akong bawion. Kaya man ako ni. Nakaya gid ako before, why not now, right? If I did it before, why not now? Di ba English na? Di mo ka-relate kay bugo man. Di ba? Mga yawa una mo. Gagmay mo og mga brain cells. Gagmay brain cells. <laughs> Paningot ko. Ganahan ko sa panington ako kay murag maganado ka pa. Bitaw mo pay sugod, no. Kay murag exercise sa guys, inig sugod inig buntag mao nay murag <laughs> kapuya pud mo tikang uy ana. Pero ma-feel na nimo ang singot. Ganado na ka. Murag jerjer ba? Ay, lahi man ang jerjer, no, kay ang jerjer kapoy. Lami kay inig sugod. Pero lami kay panindak inaghuman. <laughs> Naangin akong jerjer. Pagkaluya sa jerjer. Ang jerjer na walang alam. <laughs> Diba sakto man gihapon ko. Wa man tayo wrong ang ako ang explaining system. Diba, guys? Sumaro to siya, bye.